Humabol dito sa akin. Pupunta pa sa kanila. Parang may sabotahe na
Hila!
Parang nagkakadayaan dito. <laughs>
<laughs> Ay, yung ano, yung net, inapakan nyo na, baka mabali.
Parang.
<laughs>
Ay, GT! Malaki! Ang laki! Aw! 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 Aw!
May...
Aw!
Kaya naman pala ni Gapso.
Aw! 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 Aw!
Angkla, angkla.
Ito yung second location ba?
Tingnan.
Ah, GT! Aw! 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 Aw!
Malaki GT yun. Ay! Ay! GT din sana.
Aw! Aw! Aw!
Pinaikot tayo, guys.
Ayan!
Ah! <laughs> Buisit!
Landed.
Ayan, ah!
Dead.
Landed!
Gagalaga!
<laughs>
Thank you, thank you, thank you.
Aray ko!
Sorry.
Ay! Ay, ano pong masasabi mo?
Ang masasabi ko lang, panalo talaga.
Yung kasama namin.
Tay!
Panalo.
Tay, nakahuli na po ako.
Tay, kahit alam kong nasa kabilang mundo ka na. Ito, nakahuli ako.
Wow! Good size, guys! Mega shout sa lahat ng GT dyan sa Dakargatan. <laughs> Lapit na!
Ay, ay.
Akin wala pa.
Ikaw na, siya na lang ba?
Taga-snipe lang ata sa mga isda sa akin.
Ay, wag, wag.
Parang fish locator yan.
Oh, ito lang doon.
<laughs> Sabi niya kanina, uy, may sumunod. Ah, siya pala ang ano.
<laughs> Siya lang.
Ayun, doon. Doon, nagkumulo.
Oh, tingnan mo.
Ano, punta tayo doon?
Talaga fish locator.
Mas malaki.
Fish locator.
Nandun, nandun sa mo.
Sabi, hindi niya mahawakan yung lure ko.
Dandanin mo daw para mahawakan.
Talag, ang laki, nagro. Yun.
Yun o, yun o. Nandun, nandun nga sa yan sa blue. O yun sa mga blue.
Ayun, huli.
Ay, green pala. Green blue.
Aw! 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 Aw!
Another GT.
Aw! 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 Aw!
Ako dapat hawak ng pangat ko.
Buwis!
Iilahin mo nga gaw. <laughs>
Oh, ikaw muna para mahuli ka.
Para makaranas ka.
Gusto makaranas mo, sir. Oh, hilahin mo.
Ay,
Salbahe ito. Hindi ko na alam, nakaharang na pala.
Another GT to, master, nakita ko.
oh, GT, GT yun.
Gusto mo makailan ng GT? Oh, hawakan mo.
Salbahe.
Ah, GT nga.
Ay, good size, boy! Ow! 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 Dalawa!
<laughs>
Nagor, laki!
GT? GT. GT, GT. Mas malaki ata.
Oo.
Pare, mamaw talaga.
Wait lang, wait lang. Tingin ko para mahuli ko din.
Ay, basta nalagay mo yung lure.
Pwede!
Palokin mo para may huli.
Sige nga.
Pasaway kayo.
Pero wait lang.
Huwag lang makaano.
Ano ko?
Uy, ano mo yan, baka ba, na-extend yan, na-extend yan.
Bolokin mo, master. Dito, dito, dito. Papuntahin mo dito.
O, ikaw na magganito para may huli ka.
<laughs>
Dito, dito, dito.
Yung lure niya.
Dito, lord ko. Dito.
Laki.
Dito ka, lord ko. Dito. Dito. Uy, lord.
Pasaway kayo.
Mamaw.
Dito.
Grabe, halimaw talaga.
Kagat ka dito. Oh, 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 dito.
Hindi na ako alam.
Dito ka. Dito ka kagat.
Oh, ito na. GT na naman.
Master, master yan.
Wait lang, palit tayo.
Sige, sige.
Ay! Ay! Ang laki! Ay! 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 Mamaw, grabe. Ay, lunok!
Ah, kabilaan po guys ah.
Mamaw.
Ito naman isa.
Grabe, oh.
Talakip.
Grabe. Guys, oh, guys. Grabe. Ay, talaga ito. Kain yung lure. Grabe, kain yung lure ko.
Masakit yung likod ko. <laughs> Hindi ko alam saan papunta.
Pero good size talaga. Pwede na ito pang entry. Okay na. Ay, pagaling din. Ito, grabe mamaw din. Talaga ito to.
Akit mo?
Check lang yan.
Ayun, pwede yun, pwede. Akit mo ba?
Grabe, size. Ayaw bawat. Grabe.
Pick ko, pick up pa. Palitan mo na.
Ay, grabe siya. Grabe, ang ganda. Ganda ng size.
Yung ano, baka maano yung
Oh, ganda ng size talaga.
Ano po masasabi niyo? Masasabi niyo?
Ito talaga.
Nitrogen,
Ay,
Nitro Jigs. Ah, advertisement yan guys.
dito, master.
Teka naman, Nitro Jigs.
Ano ba?
<laughs> Baka naman, Nitro Jigs.
Nawala yung lure, master. Hanapin mo yung lure. Nasa loob.
Oh. <laughs> Mga kamaster!
Mga kamaster, mga kaagutik, mga kamandaragat, mga magigiting ng masters. Shout out sa lahat ng anglers sa UAE, sa ITC.